Ikaw, Fernandez! Bayaran ka! Mamigay ka ng bigas dalawang kilo to sa lugar namin! Sa'yo na lang yan!
<laughs>
Kaya Sardinas!
Taga ano pala? Laguna ka na eh.
Ay! Ang kinakain namin hotdog, hindi sardinas!
Ang congressman dyan, taga Santa Rosa, may itsura pero walang ya. Totoo po yun.
Walang ya.
Kahit ano sabihin nyo, sabihin nyo kay Dan Fernandez, nasa
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ay, magandang, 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 magandang araw sa mga masugid natin manonood. Siyempre dito sa JomAlone T V. Woo! Palakpakan tayo mga kayo na. Maraming maraming salamat sa pagtutok at uh, sa pagtitiwala sa panonood nyo. Siyempre dito sa JomAlone T V. Shoutout natin lahat ng mga solid Iskonian sa ibang bansa, pati na rin dito sa Pilipinas. At isama na rin natin yung mga D D S supporters natin dyan abroad. Kung saan man lupalop kayo naroon, nanonood, syempre welcome na welcome kayo dito sa JomAlone T V. Uh, tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Uh, attendance check mga kayon. Kung saan man lupalop kayo naroon at nanonood, please comment down below. Halimbawa, watching from uh, Cagayan de Oro, C D O, or uh, Riyadh, Switzerland, Hong Kong, Japan, uh, Pangasinan, Gapan, Gapan, <laughs> Pangasinan. Shoutout sa inyong lahat ha. At uh, mabuhay kayo at uh, suportahan lang natin ang mga politiko na talagang alam natin na may ginagawa, di ba? Uh, thank you, thank you, thank you so much ha. Thank you so much pati na rin dito sa mga major sponsors natin sa ibabaw. Maraming maraming salamat kay Pyro Mel, kay uh, Ma'am Melcy, kay Ma'am Janet, at pati na rin kay Sir Ronald, at pati na rin yung mga viewers natin syempre. Uh, please like and share yung video natin at uh, huwag niyo rin kalimutan mag, uh, mag uh, heart at uh, mag-notif yung uh, pamamagitan ng bell icon. I-click nyo na lang yan. Alright? Pag-usapan na natin. At uh, mukhang gustong sumali nito ni Akong <laughs> sa Team Balisawsaw. <laughs> Sali na kayo sa Team Balisawsaw, yung mga ing-ihi. Ha? Yung mga ing-ihi na ma-impeach ang ating V P Sara, eh, mag-join na kayo oh, sa Team Balisawsaw. Okay. Panoorin natin ito sa EDSA Shrine. Itong si Ateng, galit na galit kay Kong. Kong ng Laguna. Ay, nako. Ano bang ginagawa nyo? Ba't mo kasi pinagpalit si Mara at si Clara? <laughs> Okay, panoorin natin ito. Ha. Galing ito kay uh, Kuya Jay o kaya Kuya, Kuya Pers, Poppers Vlog. Maraming maraming salamat. Ha. I-react lang natin to.
Sabi kanina ni Marcoleta na wala kayo sa due process! Tapos sumisingit niyang Quadcom! Ikaw, Fernandez! Bayaran ka! Mamigay ka ng bigas dalawang kilo to sa lugar namin! Sa'yo na lang yan!
<laughs>
Kaya, Taga ano pala?
Sardinas!
Laguna ka na eh.
Ay! Ang kinakain namin hotdog, hindi sardinas!
Baka ikaw ba yun?
Ang kinakain daw nila, namigay ng sardinas <laughs> si Cong. According dito ah, namigay ng sardinas si Cong sa dalawang kilong bigas. Ang kinakain daw nila, andok, hindi sardinas. <laughs>
Ikaw yun! Ikaw yun! Ang kinakain na hotdog! Ikaw pala yun!
Maganda ng sardinas. Oh, may baon si ate ng hotdog. Hindi na magluto.
Hindi ka nahiya, magbigay ka ng tatlong kilong bigas, tatlong pirasong dilata, tapos kumakasatsat ka dyan sa Quadcom! Akala ko ba kung sino ka?
Ayun.
Yan.
Tama na pang-abuso! Tama na panggigipit!
Correct.
Si Sara ay mabait! Malaki ang respeto! Ni hindi nga umaha, dumadaan sa harap mo yan eh! Pag nagsasalita, malaki maggalang sa'yo!
Tama.
Tama.
Kaya kahit na labag sa, sa loob niya, natanggapin yung envelope, tinanggap niya para binabat sa DepEd dahil utos mo, dahil gumagalang siya sa'yo!
Umiikot sa likod.
Tapos ganun gagawin mo kay Sara! Demonyo ka!
Yun!
Kita na kita!
Duterte! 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 Duterte!
Sara Duterte for next president!
Duterte! Duterte!
Sara Duterte for next president! Sara Duterte for next president!
Sara Duterte next president!
Sara Duterte!
Sara Duterte next president!
Sara Duterte!
Sara Duterte next president!
Ne. Tama naman.
Sara Duterte next president!
President!
Ate, thank you, thank you. Maraming salamat. Okay, lipat naman tayo.
Talsik mga...
Ah, ikaw naman. Okay, salamat.
May pahabol pa eh.
Salamat, ate. Boss, salamat. Boss, kapag tayo.
Sasabihin niyo, walang human rights si Duterte! Si Duterte ay pinakina, pinahiringan niya ang human rights! Human rights ang iniingatan niya! Hindi ang human rights! Ang human rights niyo ay wala sa tama!
Yun! Ah, bawal daw mag-megaphone dito.
Eh ano niyo? Ikaw, Hontiveros! Asan ang pera namin sa pilit? Ibalik mo!
Yun! Tama yan!
<laughs>
Yun! Tama yan!
Kaya ni si ate!
Ang kukunin muna natin megaphone, ha. Ah, wala pala.
Sino ang tunay na magnanakaw?
Boses talaga yan. Oo.
Sino? Ang mga Quadcom! Bayaran yan! Bayaran!
Thank you na kami, te. Iba naman. Wala yung boses natin.
Ay, wala yan! Sasalita ko!
Mamaya na ulit.
Gusto ko ilabas ang hinaing ko! Hindi ko kailangan ng kamera!
Yan.
Lalabas ako ng love ko doon sa taas!
Oh, sige, ulit ka ulit.
Kaya gusto ko marinig niya!
Ikaw ulit.
Para mga tansik niya! Si B B M!
Iyan. Ikaw ulit.
Gayon din yun! Gayon din!
Galit na galit.
Nasa abroad siya, ate. Pagbalik na lang.
Interview natin. Kuha ka tubig.
Tubig, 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 tubig.
Tubig, tubig, ng malamig.
Tubig po, tubig.
Ano, meron pala, meron pala.
Bigyan yung tubig. Ate, thank you, te.
Tama, tama.
Galit ng tao, Sabihin, mali na yung ginagawa nyo.
Galit na galit na.
Kaya kayo mga loyalistang N P A Stupido. Binoto ka namin! Dahil kala namin babangon kami! Babangon pala kami! Sa lusak!
Ay, sige, sige. Ayan na. Ano yung lusak, te? Sa Tagalog, te.
Putik!
Putik, putik. Putik, kabayan.
Grabe, galit na galit si ate kay uh, Cong Dan Fernandez, saka kay B B M eh.
Nasaan?
Yung mga pre na, wala nang...
Wala ba sa Laguna, te?
Dito.
Hindi namin kailangan ng magandang salita! Ang gusto namin ay gawa!
Tama!
Tama, tama. Tama, tama.
Tama naman.
Mas mabuti pa yung nagmumura, gumagawa ng mabuti! Hindi katulad mo! Walang ginawa! Kundi maglustay ng pera ng bayan! Magnanakaw ka!
Parang high blood din na si ate.
Pa ngayon.
Talagang galit na galit ah.
Halatang uh, galit na galit.
Mga kababayan, naglalabas po ng... Uh,
Galit na galit eh. Ayan na, babanat na naman.
Huwag niyong hintayin na kayo ay malunod sa gutom! Pumunta na kayo lahat dito! Sabihin niyong hinaing niya para makita ng Diyos! Para mapatalsik siya!
Yun.
Tama! Sama-samang nagdadasal ay diringgin ng Diyos! Bigyan ka ng corner. May purpose kung bakit naging V P si Sara! Yan ay para ma-impeach ikaw na presidente! At si Sara to be the next president! Sara Duterte, my next president! Nanahimik kami, pero yung pinagtakhan niya ang buhay ni Sara na contempt na sa international si Attorney Lopez! Sa tingin niya, hindi kami magagalit! Mga demonyo kayo! Nakakatulog kayo na maimbes sa mga kasalanan niyo! Paano kayo nakakatulog? Demonyo kayo!
Sanay na yan, ate! Sanay na!
Sanay na kayo matulog na maimbeng!
Oo, sanay na yan!
Sana bangungutin kayo! Gagawin natin kung ano yung gagawin natin na paglaban ng karapatan natin! Ipaglaban ang ating ang ating kat ang katotohanan! Ang katarungan! Huwag tayo maging tamad! Gawin natin kung anong nararapat! Sama-sama!
Grabe, no?
Kayo mga F B I, sabihin niyo si Sara, sige, gawin niyo yan! Pero, much is given, much is required! Sino ang ano man ang ginagawa niyo sa kapwa niyo, lahat yan ay babalik sa inyo! Ang ginawa niyo kay Sara at kay Attorney Lopez, babalik sa inyo mga quadcom kayo! Dahil ano yung mga Marcoses!
Duterte kami! Duterte!
Grabe, no? Tao, tao talaga yung makakakita kung ano yung nangyayari sa Pilipinas, eh, no? Maaari sila, yung mga nakaupo sa posisyon, siguro, siguro syempre hindi nila makikita eh, kasi syempre sila yung nasa hot seat.
Sara Duterte!
Pero tayo, mga nasa, yung mga nasa, nasa labas, mga nanonood lagi, nakikita yung, ah, kaganapan sa kakalsadahan, kaganapan sa Kongreso, sa Senado.
Ipaglaban niyo ang karapatan
Siyempre, hindi naman tayo tanga eh. Kumbaga, napagninilay-nilay din natin, napagdudugtong-dugtong doon natin, at malalaman din natin kung sino talaga yung mga ano eh, kung sino talaga yung mga huwad, yung mga tuwad, yung mga talagang nababayaran ng mga politician, yung mga talagang alam, nakikita rin natin yung mga alyansa nila, yung mga baho nila, di ba? Tayo rin eh, makakakita eh, di ba? Nagiging matalino na nga mga botante ngayon, sa totoo lang. To tell you honestly, nagiging matatalino na tayo. Lalong-lalo na yung mga nasa, lalong-lalo na yung mga expose sa ganitong klaseng larangan na political gaming, no? Political gaming ang tawag ko, gawa ng kasing para siyang ano eh, para siyang, para siyang laro, di ba? Yung iba nga laro na, nilalaro pa. Alam natin yan, di ba? Gaya nung sa impeachment. Oh, ang tawag ko dyan, laro na, nilaro pa, di ba? Eh kasi bakit kamo? Eh, although yung mga attorney ang makakaalam talaga nito, na alam nila na kakapusin na, o alam nila na pwedeng hahabulin pagka ginusto talaga, pwedeng ipilit, pwedeng hindi umabot kasi election na next year, di ba? Pero syempre, gagawa ng gagawa ng paraan yung Team Balisawsaw, kasi nga, ihing-ihi na eh, di ba? Team, team, Team Balisawsaw natin, ihing-ihi na yan. Talagang gusto nila ma-impeach para matanggal yung tinik doon sa lalamunan nila, di ba?
at ang katotohanan! Huwag maging tanga, huwag maging bobo!
Yan.
Hintayin niyo pa ba magutom kaya at mapunta sa one hundred pesos ang bigas?
Yan. Ah, kapwa ko Pilipino, tingnan nyo.
Isipin niyo nga, nasaan yung pera na sinasabi mo nila na flood control?
Eleksyon si Ma'am.
Di wala nga flood control eh! Hindi niyo mapapakulong si Sara!
Oh, tawag ako ng pulis.
Bago niyo magawa yun, kayo ang una makulong!
Nandito si Harry Roque. Oh, nandito si Harry Roque, oh.
O, di ba?
Pulis. Nandito si Harry Roque.
Yun yung sinasabi natin.
Yan yung si Maharlika, na vlogger. Si Maharlika Marcos yan! Oh, si Maharlika! Alam niyo, nabangag ang ating presidente!
Di yun lang. Patay. Teka, teka, ayusin ko, ayusin ko.
Bungal.
At uh, maraming tinatago si ate.
<laughs> Ah, di ba? Eh, eto mga volunteer to nasa EDSA Shrine. At meron pa akong napanood sa ibang bansa, mga nagrarally din. Nakaka-, sa ibang bansa, ah, nakakagawa, nakakapag, nakakagawa sila ng ano, ng rally, nakakagawa sila ng, nakakalikom sila ng mga tao at nakakasago-, nakakapagsagawa sila ng kanilang rally.
Kung hindi kayo magsasalita
Eh, how much more dito sa bansa natin? Eh, kung sila napapanood nila, partida, nood lang, nood-nood lang yung mga nasa ibang bansa, pero nalalaman nila, di ba, kung ano yung katotohanan. Eh, tayo nandito sa Pilipinas.
Nakikita natin, lalong-lalo na itong mga to. Yung iba, yung susunod dito, taga Caloo, taga Santa Rosa, Laguna. O nakikita niya yung mga pinagagagawa ng mga politician. Same, same, same logic applies sa mga ta sa atin kung saan, saan, saan man tayo ng city nakatira. Nakikita natin kung sino talaga yung may pakinabang at yung uh, mga politician na walang pakinabang, di ba?
Kailan kayo magsasalita? Pagtapos ng mundo? Gawin nyo na lahat! Gawin nyo na ngayon din! Patalsikin nyo sila bago mahuli ang lahat!
Ayan, oh, yun na nga. Bago tayo pumunta rito sa pangalawang uh, i-react natin na video, eh, to tell you honestly, eh, talagang marami naman nagawa si Duterte. Unang-una, yung war on drugs, tapos yung build, build, build. Aba, o eh, yung iba gawa na. Ha? Diba? Yung mga M R T, yung mga L R T, yung mga subway, o yung iba nagpa-function na, yung L R T two, yung from uh, Baclaran hanggang uh, Nyog sa Cavite. Although hindi pa nagpa-function lahat ng station, pero hanggang P T E X, umaandar na. So bago na, diba? Tapos yung war on drugs natin, gaya ng kinikwento ko kahapon, ay talagang kung exposed ka sa drugs, I mean, hindi ka gumagamit ha, hindi ko gumaga- hindi ka gumagamit, pero exposed ka dahil sa mga paligid mo, kilala mo, yung tropa mo gumagamit, yung uh, maaari yung kamag-anak mo, yung pinsan mo, yung uh, matalik mong kaibigan nagda-drug sa harapan mo, tapos na, nasaksihan mo, nasira yung buhay kasi nalulong. Aba, meron akong kakilala niyan, tropa namin, magaling mag-basketball. Nag-drugs. Nakakita ko na lang, madaling araw, panay ang takbo. Hanggang sa nasira na yung ulo. Nalulong eh, nasobrahan. Naging dependent sa drugs. Oh, nasira yung buhay. Yun yung sinasabi natin, di ba? Yun yung sinasabi natin na nangyayari, na kung ano yung pwedeng idulot ng droga pagka sumobra. Actually, kahit hindi sumobra eh. Talagang pagka unang gamit mo pa lang yan, nakatatak na yan sa'yo. Di ba? Eh, paano kung mahina-hina ka? Hindi mo na itigil. Naging na drug dependent ka. O di sira na buhay mo. Ano nang gagawin mo? Una yan, mangungupit ka lang. Kasi wala ka ng pambisyo eh. Mangungupit hanggang sa kukunin mo na yung rice cooker, bebenta mo na, kukunin mo na yung bike, kukunin mo na yung, uh, yung uh, T V nyo, yung rep mo, ibebenta mo na para may pantustos ka sa drugs mo, sa bisyo mo. Tapos pagka lulong na lulong ka na, mango-hold up ka na. Yan ang mga stepping stone eh. Mango-hold up ka na. Tapos uh, pagka na-hold up ka na, medyo bihasa ka na sa pang-hold up, papatayin mo na rin yung hold up mo para wala nang kakanta. Tapos pagka ang side effect naman yan, mangre-rape ka. Pagka natigang ka, mangre-rape ka. Ah, diba? Yun yung ano eh, from, from, sabihin na natin, sige, ang una mong bisyo, dudukot ka muna sa sarili mong bulsa. O eh, paano pag wala ka na? O, yun na yung stepping stone. Ladderize yan, kumbaga. Yun na yung stepping stone pag hindi mo napigilan. Eh, mahina-hina kang tao. Hindi mo mapigilan yung uh, bisyo mo. Wala na. Sira na buhay mo hanggang sa dumating sa point na nakakulong ka na o marahil ikaw na mismo, deads na. Di ba? Panoorin natin itong pangalawang vlog ni uh, Copars. Uh, eh, uh, ito naman eh, taga Santa Rosa. O, nagsabi din ng hinanaing niya doon sa kanilang congressman na si Dan Fernandez. Sinabi niya, sinabi niya, nagre-react lang tayo rito mga kayon. At uh, sinabi niya yung hinanaing niya. Alright, panoorin natin at pakinggan natin ito si Kuya.
Ako po taga Laguna, pero ang swerte ko lang po, hindi ako taga Santa Rosa. Kasi meron tayong
Ah, hindi pala. Sorry, sorry, hindi pala taga Santa Rosa pero taga Laguna talaga pala.
isang congressman dyan, taga Santa Rosa, may itsura, pero walang ya. Totoo po yun.
Walang ya.
Kahit ano sabihin nyo, sabihin nyo kay Dan Fernandez, nasaan yung pinagagawa niyang mga bahay? Ilan ang bahay niyang pinagagawa? Hindi siya kikita ng ganong kalaki. Nakita mo parang napakatinong magsalita. Uh, shout out po sa ating mga kababayan.
<laughs>
Narito po tayong lahat ngayon. Wala pong reliyon to. Narito po ang mga kapatid nating Muslim. Wala pong hinihiling reliyon to. Laban po ito ng bawat isang Pilipino na may pagmamahal sa sarili niyang bansa. Ito na po ang huli natin laban. Kagabi po nagsalita ang ating mahal na Pangulo, dating mahal na Pangulo, si President Rodrigo Roa Duterte. Hindi po siya nang-inganyo ng military day, ano, coup, pero napakahulugan ng kanyang sinabi. Ang militar, kung hanggang kailan kayo susunod sa presidenteng bangag. Ang sabi nga niya, it's up to you. But he will not talk to the generals. He will talk to the lower rank. Bakit? What is the logic behind this? Na hindi siya magsasalita sa mga generals. Kasi it's very logical. Ang mga general, busog na busog yan sa pera na galing sa ating bulsa, sa ating mga taxes.
Taxpayer.
Kahit ultimo bata na bibili ng sa tindahan, may ibat yan na ginagastos doon sa Kongreso, sa Senado. Ako po taga Laguna, pero ang swerte ko lang po, hindi ako taga Santa Rosa. Kasi meron tayong isang congressman dyan, taga Santa Rosa, may itsura, pero walang ya.
Walang ya.
Totoo po yun. Kahit ano sabihin nyo, sabihin nyo kay Dan Fernandez, nasaan yung pinagagawa niyang mga bahay? Ilan ang bahay niyang pinagagawa? Hindi siya kikita ng ganong kalaki. Nakita mo parang napakatinong magsalita. Meron ako kukwento sa inyo. Konti-konting kwento.
Ya, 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 ya.
Marahil alam nyo yung kwento ni panganak ni Dolphy, si Dolphy Junior Halos lahat ng kanyang ay, yung talambuhay, kinuwento niya eh.
Ay, oo, alam ko yung kwentong yan.
Galing siya sa Bilibid eh. Naranasan niya lahat ng bisyo. Ang drugs, sugal, lahat, almost everything. Naranasan niya. Nung huling yugto ng buhay niya, nawala na siyang kasusulingan, He talked. Sino ang kausap niya sa bandang huli? Ang ating Ama sa Langit at si Jesu Cristo. Sorry po ah, ito po ang aking paniniwala. Pero magmula noon, ano ngayon ang buhay ng anak ni Dolphy Junior? Nagbago siya. Naging siyang pastor. Kasi meron siyang moral authority na maging pastor. Yung pang isang basketballistang sikat na si Paul Alvarez, nagumon din yan sa drugs noong kapanahonan ng earlier years of his life.
Paul Alvarez.
Pero ngayon, he is a changed person. Meron siyang ano, karapatan, moral authority na magsalita kung ano ang ginagawa ng droga sa buhay ng isang tao.
Galing, di ba? Yun ang sinasabi ko.
Sila naging pastor ngayon. Meron naman tayo ngayon pastor. Nag-umpisa naging pastor. Pagkatapos ngayon, naging walang hiya.
<laughs>
Umabante pa ito, umatras. Siguro alam niyo na kung sino yun.
Ay, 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 ay. Parang kilala ko yun, ha? Taga-Congress. <laughs>
Naging pastor ka, tapos naging walang hiya ka ngayon. Mas hanga pa ngayon ako kay Dolphy Junior at saka kay Bong Alvarez. Naranasan nila ang kahirapan, ang dulot ng droga sa buhay. Itong fight na ito, this is not our fight. This is the fight for our children, for our great, great grandchildren.
Yes. Totoo, totoo naman. Laban to para sa mga anak apo natin. Hindi na to para sa atin. Kakamatayan na natin to eh. Pero yung mga anak natin, medyo mahaba-haba pa ang mga buhay niyan. At uh, yung mga apo na hindi pa naisisilang, mahaba-haba pa ang buhay niyan. Napakalaking panghihinayang naman kung ganito lang klaseng ano, gobyerno ang aabutin nila, di ba?
Ilang taon pa tayo magtitiis sa ganitong bangag na presidente? How many more years? Kagabi, nagsalita ang ating dating presidente. Nasaan yung pinagbila ng twenty-five tons of gold worth one hundred twenty-nine billions? Yung kinuwang pondo sa Maharlika Funds, kinuha sa S S S, G S I S, P D I C, hindi ko pa alam yan, worth over two hundred fifty billion. Yung ninakaw na pera sa PhilHealth, na pera natin, sa pagkakatayo may sakit, meron tayo pambabawas sakit natin.
Grabe, laki ng pera.
Nasaan?
Laki ng pera ng Pilipinas, no?
Hindi nila iniimbestigahan yon kasi ninakaw nila. Kahapon, nag-hearing sa Kongreso si Tambaluslos, nagpalakpakan. Pero alam ko, hindi lahat ng pumapalakpak dyan, kanya. Ang gama, ang gawang kasamaan, it has an end. Hindi mananalo yan. God is with us. Tandaan nyo ang sinabi ko. Ika, matagal akong ano, hindi napunta rito. Ang last rally ko is doon sa Liwasang Bonifacio, September twenty-one yun. Maraming tao, umuulan.
Napaka ano, ito, this is our fight. Kinabukasan natin ang nakasalalay dito. Maraming hindi nakakaalam. My dear brothers and sisters, lahat po kayo ay inaanyayahan namin na spare a little time para sa ating mga anak, apo, at sa darating na henerasyon. Kaya papayagan niyo bang manatili pang presidenteng bangag, presidenteng adik, coming from the mouth of our former president?
Hindi na.
Ang military alam yan, pero hindi sinabi ni President Rodrigo Duterte yung P N P. O ano ang logic noon? Kasi medyo alanganin ng P N P eh. Ang Chief of Staff ng P N P hawak ni Tambaloslos eh. Kaya wala tayong magawa. Pero ako naniniwala sa mga pulis, may mga gininto ang puso yan. May mga pamilya yan, may mga anak yan, may mga apo maglalaki yan.
Correct. Alam mo yon, tama naman eh, 'di ba? Ah, alam mo sa mga ganitong klaseng rally, ang sarap manono- manood sa mga ano eh, sa mga ganito na nagsasalita. Kasi alam mo, may, may, may take away ka eh, may matututunan ka. May matututunan ka in some sense na talagang nakikita natin na enough is enough. Kumbaga, gaya ng sinabi ko kanina, tayo rin naman yung makakapansin at makakakita, makakaramdam sa syudad natin. Kasi Pilipinas, bansa natin, nandito tayo eh. Tao na, nandito tayo, tao, included tayo. Nandito tayo sa loob ng uh, gobyerno ng uh, Pilipinas. At nakikita natin kung ano yung mga talagang do, yung mga talagang di na natin iboboto, yung alam natin na yung, yung politician na to, corrupt, di ba? Kasi marami na nga, yung iba, alam natin na tahimik lang, pero pagka nagtrabaho sa, uh, sa syudad natin, sa city natin, alam natin na may mga ginagawa, di ba? Kahit maliit lang. It doesn't, uh, it doesn't mean naman na kailangan pag tumulong ka, malaki, maliit, di ba? Totoo naman eh, di ba? Saka dapat talaga maraming naitutulong. Ang beneficiary kasi dapat tao eh. Tao ang beneficiary ng uh, gobyerno, di ba? Kumbaga, tayo yung nandito eh. Tayo yung tao sa Pilipinas. Dapat ang beneficiary, tayo lahat. Mahihirap, mayaman, pantay-pantay, di ba? Kaya nga mis-, that, yung point ni, ni Bamboo sa kanta niyang Tatsulok, talagang yung marami ang naghihirap, lalo na yung mga nasa baba. Pabaliktad yung gobyerno, di ba? Kung ano yung, uh, yung tuktok, yun yung nasa baba. Yung uh, pinaka-tulis nasa baba, di ba? Kaya mas maraming naghihirap. Sana, sana ano lang, no? Kasi marami din kasi minsan na matitigas na ulo ng mga Pilipino eh, no? Na nadadala sa mga ayu-ayuda, sa mga bigay-bigay, sa mga pangako-pangako. Minsan nga walang ayuda eh, pangako lang eh. Laway-laway lang. Kaya sana, sana maging matalino tayo, lalo-lalo na eh, doon sa mga, sa mga ibang lugar. Kasi yung Yung iba exposed na eh. Ma-, mautak na eh. Tatanggapin yung bigay. Pero pagdating ng halalan, hindi yun yung boboto. Kasi alam na, kumbaga, na-expose na eh. Doon sa mga lugar na hindi pa na-expose, sana umabot sa inyo itong video natin na maging matalino. Kasi kayo din yung kawawa. I mean, tayo rin yung kawawa. Bili mo, ang taas ng mga bilihin. Bigas, ulam. Magkano na ulam ngayon? Meat, seventy pesos. Yung iba, eighty. Gulay, thirty-five, forty. Diba? O yan, magkano na bigas? Ang binibili ko, fifty-five. Meron tig sixty, yung mga magaganda-maganda. Yung fifty-five, wala pa sa hindi maganda-maganda yon, hindi naman din pangit yun. O, kasi okay na yun, kumbaga, buhagag na yun. Ah, depende sa ano, sa lifestyle, di ba? Eh, ang akin, paano naman yung mga ibang Pilipino na kababayan natin na hindi afford makabili ng ganong klaseng bigas, di ba? Di ba? Minsan, ano eh, ay, gagaya nga ng sinasabi nung, nung, ah, kakilala ko na hindi na tayo nabubuhay para sa sarili lamang. Di ba? Totoo. Ang problema sa mga ilang politisyan, nabubuhay sila para sa sarili nila. <laughs> Iipon sila, mangungurakot sila ng pondo, kukuha sila ng maraming pera tapos ibubulsa nila. Bibili sila ng property gamit ang ibang pangalan, bibili sila ng ibang property rito sa ibang bansa. Saan nyo ba dadalhin yung pera nyo? Hindi naman madadala yan sa, sa, sa langit eh. Marami na akong kakilala na namatay, na may kaya, na may, may property. Hindi na nila nadala. Hindi na nila napakinabangan yung bahay nila. Ano na, pinag-aawayan na ng mga anak, ng mga apo, ng mga kapatid yung bahay. Nag-cause pa ng away. Totoo. Totoo, di ba? Hindi mo na madadala yan. Ba't mo pa kailangan mangurakot? Gaya nga na sinabi ni President Rodrigo Roa Duterte, yung corruption hindi na mawawala. Pero at least, malilesen. Yun lang yung point eh. Yun yung realidad. Kung titignan nyo pa na mawawala yung, yung, uh, corruption sa Pilipinas, putya, mamamatay na tayong lahat, hindi mawawala yan. Kaya tama din yung, mas okay yung nagmumura eh. Mas okay yung mga ganong klase ng tao na ang nagsabi na ang corruption hindi na mawawala. Kasi yun yung realidad. Pero kayang bawasan. Di ba? Kayang bawasan. Pwedeng i-lessen yung uh, pagkukurap. Kasi hindi na mawawala yan. Tama naman. May point naman si P R R D sa ganong klaseng point niya. Na hindi na talaga mawawala. Kung nawawala, kung naniniwala ka pa hanggang sa ngayon na yung corruption mawawala, ay bay, gumising ka na, malamang natutulog ka. <laughs> Hindi na mawawala yan mga kayon. Talaga nandiyan dyan na yan. Kaya tayo mismo yung maghahalal. Kaya ne- enough is enough. Ah, talagang hinaharang na nila ngayon pa lang si V P Sara Duterte para hindi na makatungtong sa twenty twenty-eight. Grabe. Maraming maraming salamat mga kayon, syempre, at uh, pag, sa pagtutok nyo at sa pag-subscribe, at pag-like and share, at hindi sa pag-skip ng ads. Maraming maraming salamat pag ginawa mo yon. Thank you so much.
At uh, antabayanan nyo ulit ang ating uh, balita maya-maya lang. Maraming maraming salamat mga kayon. Isang heart naman dyan sa baba, kulay green ha. Tapos yung para kay V P Sara yon. Tapos yung blue para kay Isko Moreno. Kasi yan yung dalawang politician na sinusuporta, sinusuporta natin sa ngayon kasi nakilatis ko na sila. Ah, at uh, alam ko na meron silang gagawin, di ba? Sa ating bansa. Okay, maraming maraming salamat mga kayon. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.